Parang lahat tinatanggap ng katawan niya ng maayos at mabuti, no? And then, it came to a point nga na, yun na nga, last Tuesday, sinabi nga ng doktor na good news, his vitals are okay, so pwede natin, subukan nating tanggalin ang respirator. Sinubukan namin tanggalin, and then after, he was able to breathe on for 6 hours, and then after that, we had to respirate again. So kailangan namin siya ibalik dun sa ventilator, yun yung machine na nagpa-pump ng oxygen sa katawan niya at nagre-release ng carbon dioxide.
Eric? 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 Eric, si Mike ito, Mike Enriquez ito, Eric. Meron bang sinabing doktor na number of hours na dapat tayo magbantay para makita natin kung ano mangyayari sa kondisyon na ni Mang Dolphy, Eric? Meron bang critical number of hours, 12 hours, 24 oras mula ngayon, or 48 oras na?
Yes, Korina. Napanood ko nga yun yung episode na yun na tinatanong mo siya na yun na nga yung pinag-uusapan namin magkakapatid, no? Parang ang nag-aabili na nga siya, no? Kasi for the longest time, I remember nung time na na-bypass siya about 15 years ago, no? I can't remember the exact number of years, no? So, nung time pa lang na yon, ayaw niyang pag-usapan yon eh. Because he knows na mahaba pang buhay niya, which is true. Talagang nakasama pa natin siya ng matagal after his bypass, no? Tapos, ito na nga, nung nalaman na niya na meron siyang COPD, ayan na, nag-umpisa na siyang kausapin kami. Nag-umpisa na rin, kumbaga parang nung time pa lang na yon, kumbaga inayos na niya lahat. Inayos na niya lahat, kumbaga inayos na niya lahat yung mga dapat ayusin. So naayos naman namin yon.
Eric? Sandra?
He is. I know, Korina, even if he's not responding back to us, no, maski hindi niya kami kinakausap o hindi siya nakakapagsalita, alam namin na lumalaban siya.